Okay. Uh, umaga ng Sabado. Kaya mag-walking walking kami ng aking dalawang aso. Si Summer at Winter. Ito sila. Ang walking walking po sa umaga, maganda yan. Maganda yan.
Ito mo, fifty lang.
Yan ay sirkulasyon ng dugo na umiikot sa ating buong katawan. Kaya isa sa mga magandang ano sa umaga yung mag-walking walking. Ano? Pinaka maganda yan. Yan. Walking walking po kami ano ng ating mga aso, Summer at Winter. <laughs> Maganda yung sikat ng araw ngayon. Vitamin D. Pampalakas ng katawan ng dugo. Vitamin D.
Frosty the Snowman was a jolly happy soul, with a corncob pipe and a button nose, To ask, where are the cold? Frosty the Snowman is a fairy tale, he said. He was made of snow, but the children know how he came to life. There must have been some magic.
Ayan na. Exercise, walking, walking kami nila Summer at Winter. Ayan, makasikat ang araw. Maganda. <laughs> Anong nangyari, nanay? Marami ng tao.
Naku, puno.
Puno!
Puno na agad. Dami ng tao.
Eh, sinasamantala nila hindi mainit.
Hindi, saka kailangan natin libre.
Hindi lang yun, hindi pa.
Ano ka?
Ma-check up ka?
Papacheck up ako, masakit kasi yung balakang ko talaga. Kaso wala, kalimutan ko, wala akong dalang I D. Kailangan pala.
Ah, tingnan mo, nanonood ka. Tapos pag nag-design, puro parehas. Di ba may bagay? Puro parehas.
Okay, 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 okay. Yan na, yan na, yan na, yan na. Na, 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 na. Si Summer yan, si Summer. Yan. Oh, nakaraos na, nakaraos na, nakaraos na. May plastic naman tayo. Kukunin natin. Okay. Oh, sandali. Kukunin natin. Meron man tayong plastic. Yan. Ito na. Ito na.
So, nakuha na natin. Pero si Winter kanina pang umaga eh. Ay, mas maaga pa nito. Nakayari na. Kaya, walking walking na lang sila. Ayan. Ayan na. Nakakita siya na ng kalahi. Friendly. Mga mababait kasi. Oh. Pag gumagalaw yung buntot, ibig sabihin, friendly yan. Walang problema. Hindi magkaaway. <laughs> Ayaw nang umalis. Ayaw nang umalis. Okay. Naka-score na sila. Pero si Winter, kanina pa yan. Umaga-umaga, nakadali na. Kaya wala nang problema. Si Summer na lang ito. Thank you for watching. Like and share. Share and share. Walking, walking with dalawang Shih Tzu. Summer at Winter. Nalahi po silang mabait. Talagang mabait sila. Hindi sila pangu. <laughs> God bless us all. Bye-bye.